Ayan mga kapanyero, nandito na naman po tayo sa farm. Ang malaking tanong, worth it po ba na mag-invest ka ng farm sa Canada? Magandang araw mga kapanyero. Ito na naman po tayo, araw ng linggo. Pupunta po tayo ngayon sa farm para mag-ayos-ayos, magligpit-ligpit kung ano yung mga gagawin doon. Huminto muna ako rito para magkape. Talagang ito po yung sinasabi ko sa mga nauna kong vlog na kainan na to mga 13 to 15 minutes pa ang layo nito dahil nga po isang oras ang biyahe mula sa Edmonton hanggang farm. Mga kapanyero, ito nga pala yung stopover na bago dumating sa farm. Ito, meron ditong gasolinahan, meron ditong KFC, meron ditong Burger King. Talagang humihinto ako dito para magkape, para kumain. Bali mga kapanyero, ang kasunod na gasolinahan nito is mga 20 minutes pa. Pabalik ng Edmonton, meron pang isang gasolinahan doon. So walang problema sa gasolina rito. Talagang maraming gasoline station. Mga kapanyero, ito nga pala, noong 10 years ago, nagtrabaho rin ako sa Tim Hortons. Bali, naging crew din ako dyan. Na yan yung una kong naging trabaho dito sa Canada. Lahat kami ron, karamihan sa amin mga Pilipino doon. Pero sa ngayon, ang mga nasa Tim Hortons ngayon sa karamihan, ibang lahi na. Kaya bago ako napunta sa Gordon, nag-Tim Hortons muna ako for 3 months. Ito mga kapanyero, may nagpark nga pala sa tabi ko na RV. Ito, ang ganda. Siguro malayo pa pinanggalingan nito. Yan mga kapanyero, magkakape lang tayo sandali. At saka pupunta na tayo ngayon sa farm. Ang ganda naman ng RV na yun, no? Makabili kaya tayo nun, mga kapanyero? Ang ganda. Yan yung tumabi sa akin kanina. Ayan mga kapanyero, nakapagkape na tayo. Punta na tayo sa farm para maaga-aga tayo makaparating dun. Tara.
Ayan mga kapanyero, nandito na naman po tayo sa farm. Ang malaking tanong, worth it po ba na mag-invest ka ng farm sa Canada? Siyempre mga kapanyero, ang unang-una nating i-consider sa pagkuha ng farm dito sa Canada is yung layo sa tinitiran mo. Dito, dire-diretso lang, maganda ang karsada, walang toll gate na babayaran mo. Kaya kahit malayo siya, pero ako hindi ako nalalayuan, pero may nagsasabi rin naman na iba na malayo daw itong isang oras na biyahe. Pero para sa akin kasi hindi naman siya malayo, o nasanay lang talaga ako sa driving. Dahil nga dyan sa Pilipinas, nakatira kami sa Baguio, Baguio, Bulacan. Talaga nagra-round trip lang ako minsan, o nasanay lang talaga ako. Pero may nagsasabi rin naman mga kapanyero na malayo daw. Hindi naman ho kami talaga dito nakatira sa farm na to. Umuwi lang rin ho ako balikan from Edmonton to dito nga sa farm na to. Ang gasolina ko naglalaro sa 40 to 50. Depende sa takbuhan. Pagka naglalaro-laro lang ako sa karsada, medyo matipid. Pagka medyo gusto ko mabilis, yan, napapabilis din ang kang gasolina ko. The more na tinatapakan nyo ang gas, the more na matakaw ang gasolina, di ba? Yan po ang automatic. Hindi tulad ng manual, talagang matipid yan. Nasanay din ako sa Pilipinas na talagang manual ang ginagamit natin dyan. Dahil 10 taon na po ako dito, talagang nasanay na ako sa automatic transmission. Kaya pagka bumiyahe, talagang dire-diretso lang. Yun nga lang, nakakaantok. Yun ho ang isang diferensya ng automatic transmission. Nakakaantok siya dahil nga papitik-pitik lang ang paa mo sa gas, tatakbo na. Hindi tulad ng manual, gagamit ka pa ng clutch, gagamit ka ng cambio. Ganun po ang kaibahan talaga, nakakaantok. Pero sa atin marami na ring automatic transmission, pero mas gusto ko pa rin yung manual. Bali mga kapanyero, itong farm na to, bali nakuha namin to, di ba, 5 taon na. Bali 2019 namin to nakuha. Talagang as in ano lang to, as in bukid. O yung tinatawag sa ating bukid na talagang plain lang talaga, wala kang makikitang puno. Meron mang mga puno pero ang liliit. Hindi siya Hindi makalaki yung puno dahil nga ito dating bakahan to. Siguro sa pagkain ng mga baka natatapakan niya yung mga maliliit na puno. So hindi rin siya lumaki dahil nga dating bakahan to. Ayan mga kapanyero, ang isa pang i-consider natin is yung budget, di ba? Talagang super mahal kung ipapagawa mo to sa iba na talagang ang mahal ng presyuhan dito pagka papakontrata mo or ipapagawa mo sa iba. Kasi talagang dito lahat binabayaran mo, wala naman libre dito. Mga kapanyero, i-share ko rin sa inyo sa mga susunod nating video kung paano bang sistema o paanong payment ang ginawa namin dito para makuha namin to. Hindi natin alam, baka kayo naman ang magkaroon ng farm, di ba? Sa pagkuha ng farm dito sa Canada, siyempre isang i-consider mo, kaya mo bang magtrabaho rito sa farm? Kasi talagang dito, magbibigay ka ng oras, pera, budget mo para sa pagpapagawa. Hindi naman lahat dito pinupulot. Hindi naman basta-basta magagawa ito dahil sa loob ng 5 taon, 5 taon bali ito ginawa bago naging ganito maayos na, pero marami pa rin ipapagawa, marami pa rin gagawin. So hindi biro mga kapanyero ang mag-invest ng farm. Ang isang kagandahan lang kasi mga kapanyero is ako yung gumagawa dito, ako yung mga nagtatanim, ako yung nagde-design kung paano yung landscape niya. Talagang unti-unti, pero hindi biro mga kapanyero yung pagod, lalo pa init sa farm na to. Pero ang kasayahan nun, ang maganda kasi is masaya ako sa ginagawa ko rito. Nag-e-enjoy ako, masaya kahit na mainit, kahit nakakapagod. Iba pa rin yung gusto nyo kung ano yung ginagawa nyo. Pero noong mga panahon na yun mga kapanyero, wala naman talaga kaming balak bumili ng farm. Wala kaming balak mag-invest. Nagkataon lang kasi na isinama ko sa isang lugar na sa malayo eh, mga 2 oras ang biyahe nun. Tapos yung mga dinadaanan namin kasi is napakaraming advertisement ng acreage for sale. Ang mumura siya noon, talagang mura. Pero malalayo lang din. Tapos yun nga, walang tubig. Yun ang mga ano rito, walang tubig, walang kuryente, walang gas para sa heater. Pero sa karsada may mga nakaabang na line para sa kuryente tsaka gas. Pero tubig wala. Wala talaga rito.
Kaya kung gusto mo magpakabit ng kuryente tsaka gas, madali lang. Madali lang kasi nakaabang na siya, may line na. Pero ang problema is tataas ang property tax mo pagka nagkaroon ka ng ganun na utilities. Isa pa, tataas na ang property tax mo, meron ka pang babayarang basic na kahit na winter o hindi mo ginagamit, automatic magbabayad ka ng mga ganun. So mahirap din, hindi naman kami rito nakatira. So hindi na kami nagpakabit. So yung tubig talagang wala, magpapa deep well ka tulad sa atin, poso, o magpapabaon ka ng tubo, ganun ang style. Napakamahal din mga kapanyero magpakabit ng tubo. Kaya nga natutuwa ako dun sa isang subscriber natin na nakilala ko sa Calgary na nagkaroon din siya ng farm, si tatay. Talagang natutuwa ako dahil sinabi niya ang inuna niya raw is tubig, talagang ang mahal. Nagulat din ako sa presyong binayaran niya. Kaya mga kapanyero, dito nakadepend lang ako sa tubig ulan. So bumili lang ako ng mga drum, na madaming drum, at yung iba may mga nagbigay din sa akin. Maraming maraming salamat din nga pala kay Brad Richard. Nagbigay siya ng 5 drum dito. Mahirap din talaga na mag-invest ng farm. Talagang yung oras mo, yung lakas mo, talagang kailangan mo rito. Yung design ng landscape dito, yan, na unti-unti, na ako rin yung gumawa, ako rin yung nag-design kung paano. Ganon ang sistema na talagang sa pag-i-invest is mas maganda kung nandurong ka. Nagbalak rin kami na mag-invest sa Pilipinas ng ganitong farm, pero ang tanong is, sino ba ang mag-aasikaso? Ipapagawa ba sa iba? Mahirap, malaking gastos, malaki ng gastos sa pagbili. Tapos yung expenses pa sa pagpapagawa is talagang magastos. Kaya sa pag-invest ng farm, kahit sa Pilipinas o nandito, siguro mas maganda na nandurong ka. Kung nasaan kayo, doon kayo mag-invest. Para yung mga gawain, talagang kayo ang gagawa, mamomonitor nyo kung ano ba yung maganda, kung ano ba yung pangit. Kung pangit, pwedeng palitan kagad. Kung may nasira, i-repair kagad. Kung may i-develop, kayo ang mag-develop. Yung mga design, mas maganda kung nandurong kayo, kung nasaan kayo, doon kayo mag-invest. Yan mga kapanyero, nung unang taon ko dito, talagang yung mga inilagay ko is talagang namatay. Hindi sila nakasurvive, hindi ko alam kung bakit.
So nung naghukay ako rito ng medyo malalim ng konti, nakita ko na yung ilalim clay. Clay siya. Hindi ko alam kung dahil ba sa pinakalupa niya. So bumili ko ng lupa, nagpa-deliver ako rito ng lupa. So bawat tanim ko, yun munang pinadeliver kong lupa ang inilalagay ko. Ganun ang ginawa ko rito. Hanggang sa nakita ko sumunod na taon, yun nga, mga nakasurvive na sila. Hanggang sa ngayon, mga nakikita ko mga buhay naman. Naglalakihan sila, okay naman sila. Ang mahirap pa dito mga kapanyero noong mga panahon na nagsisimula kami rito sa farm is SUV lang ang gamit yung sasakyan noon kasi hindi namin kayang bumili ng truck or malaking sasakyan para magamit dito sa farm. So SUV lang, kung ano lang yung magkasya sa sasakyan namin na SUV, yun lang ang madadala ko rito. So nung mga time na nagtatanim ako, siguro ang naitatanim ko lang sa isang linggo, 15 seedling lang ang pwede kong dalahin dito. Noon na, noong mga panahon na yon, bago mag-pandemic. Yan. Lalo pa nung pandemic, talagang wala, hindi rin naman kami makalabas-labas noon. Nasa ano lang kami, nasa Edmonton lang kami. Tsaka nung mga panahon na yon, ang dami kong nakikitang mga nagbibigay sa marketplace na mga pwedeng pakinabangan, pwedeng gamitin dito sa farm. Pero hindi ko siya makuha-kuha dahil nga wala akong sasakyan, wala akong magamit dahil nga hindi kasya sa SUV. So yun din ang isang mahirap pagka nag-invest ka ng farm, kailangan meron kang sasakyan na talagang anytime magagamit mo na pan-deliver para makapag-develop ka ng isang farm. Yan mga kapanyero, sa Pilipinas pa lang meron ng Dela Dingco Farm. Pero hindi siya na-develop ng husto. Bali pagmamay-ari yun ng lolo't lola ko. So pinaghati-hati yun sa mga anak niya, sa mga apo. Yun nga, isa ako sa mga nabigyan. So hindi lang inaasahang pagkakataon na nabenta. Pero meron pa rin natira doon na sa mga pinsan ko, sa pamangkin ko, nandoon pa rin yung mga natirang farm. Kaya sa mga susunod na pagkakataon na ipapasyal ko kayo kung nasan yung original na Dela Dingco Farm. Pupuntahan natin, papasyalan natin, ipapakita ko rin sa inyo kung ano na ang nangyari dun sa talagang farm na yon. Kaya yung farm doon, parang inilipat ko lang din dito. Parang ganun ang history talaga niyan. Na talagang meron talaga na nasa Pilipinas na nagmamayari si Roman de la Dingco at si Magdalena Kapispisan de la Dingco. Mga lolo't lola ko talaga. Diyan sa Doña Remedios Trinidad, Bulacan. Pupunta tayo. Namimiss ko rin yung lugar na yon. Matagal din akong umikot doon. Matagal din kaming tumambay doon. Yan. Pupuntahan natin yan mga kapanyero. Papasyal ko kayo. Papasyal tayo. Talagang ang huling punta ko, di 10 taon na ang nakakaraan. Kung ano na yung nangyari, ano na yung nakatayo doon. Yan. Sa mga susunod nating video at sana malapit na na makarating tayo dun sa original na Dela Dingco Farm. Ang pag-invest naman kasi ng property, nasa tao yan kung saan sila masaya. Hindi naman lahat masaya sa farm, hindi naman lahat masaya sa condo, di ba? May ibang tao na mas masaya sila na bahay, di ba? Beachfront, yun ang mga gusto nila, sasakyan. So, mga kapanyero, kung ano yung talagang gusto nyo, yun ang i-invest nyo. Kaya mga kapanyero, tanong nyo sa sarili nyo, ano ba ang gusto nyo i-invest? Farm, condo, kotse, bahay, beachfront, saan kayo masaya na i-invest? Kaya para sa akin mga kapanyero, lahat is talagang i-consider natin na magandang i-invest habang nandito tayo sa ibang bansa, kahit nandiyan tayo sa Pilipinas. Pero ang tanong lang natin sa sarili natin, masaya ba tayo sa i-invest natin? Magiging panalo ba tayo sa i-invest natin? Lahat i-consider natin yan. Magandang mag-invest talaga habang kumikita tayo, habang bata tayo. Dahil pagdating ng panahon, tatanda tayo, walang investment, mas mahirap yon. Habang kaya nating mag-invest, mag-invest tayo. Huwag nating sayangin yung panahon, huwag nating sayangin yung pera na hindi natin mai-invest. Kung hindi naman natin kailangan pa yung mga ibang bagay na hindi naman importante sa atin, eh, huwag muna natin bilhin. Saka mga kapanyero, pagka nag-invest tayo, is talagang i-rate natin kung ano ba yung talagang gusto natin, yung 1 to 5. Isa-isa lang ang pag-invest. Huwag nating pagsabay-sabayin ang investment. Tayo rin ang mahihirapan. So pagka nag-invest kayo, tanungin nyo muna yung sarili nyo, ano ba yung talagang pinaka gusto nyo? At dun kayo mag-invest. At pagka natapos na yon, natapos ng bayaran, is wag nang ano, Yan, may dumaan na naman. Ganun dito eh. Pagka may dumadaan, talagang nagkakawayan, nagbabatian dito. Yan, asan na ba tayo? Kung ano yung gusto mong i-invest, yun ang i-invest mo. At saka isa pa, wag nating pagsabay-sabayin ang investment. Hindi natin alam ang bukas na baka nagsabay-sabay tayo tapos bigla tayong ma-down, mahirap nang ma-recover hanggang mawala uli yung in-invest mo, sayang. So, pumili ka talaga ng isang pinaka gusto mo. I-invest mo, focus mo yung payment, doon ka muna. At pag alam mo na na okay na, invest ka uli sa iba para tuloy-tuloy lang. Huwag kang magsasabay-sabay. Ayan mga kapanyero, kayo na ang makakapagsabi kung ano ba talaga ang magandang investment dito sa Canada or sa ibang bansa or sa Pilipinas. Kayo na ang makakapasagot niyan. Maraming maraming salamat. Hanggang sa muli.